Hi, welcome to IWON, Infinite Wellness Opportunity Network. Guys, alam ko po, matagal nyo na itong hinihintay. So, ito na po yung pinakamatagal nyo hinihintay na compensation po ng IWON na gusto nyo talaga makita. And kami po ay sobrang excited at ngayon pa lang po, kami po ay sobrang nagpapasalamat na makasama ho namin ho kayo dito at makita ninyo kung gaano kaganda yung opportunity na naghihintay sa inyo. And this opportunity na talaga makakatulong sa inyo na pwede magpabago ng buhay ninyo. Alright, so guys, welcome ulit kayo sa IWON. So ito na po yung compensation plan ho natin. So may mga packages ho tayo na pwede nyo pong pagpilian po dito para at least pag umpisa ninyo, maganda-ganda yung pag-umpisa ninyo. So ito po yung mga product packages ho natin. So pwede ho nyo pong pagpilian. Pwede ho kayong bumili ng silver package, pwede po kayong bumili ng gold package, platinum package po. Okay, so may mga product ho tayong ilalabas. Siyempre, yung mga product na ilalabas ho natin ay value for money din po to. Tapos, ang maganda ho niyan, hindi lang basta consumable product po, ito po ay highly consumable at the same time, meron po siyang unique selling proposition po. Ibig sabihin, unique na unique yung product na ilalabas ho namin and sisiguro din ho namin na mai-enjoy at hindi po kayo mahirapan na to push yung product kung hilig mong gamitin yung product at the same time ibenta. So, hindi ho kayo mahihirapan. Sobrang ganda ng product talaga natin. So guys, pag-usapan ho natin yung packages kung paano ho kayo sasali. Okay, pag bumili ka ng silver package po, ang kikitain mo, ang membership ho natin is 8,880 pesos po. Okay, lahat po ng mga product no natin na i-release po ay meron pong corresponding point value po. Okay, ang lahat naman ng packages na bibili mo dito, meron din po corresponding point value. So, ang point value po ng silver po, okay, 100 point value. Okay, pag ang binili mo naman ang packages po ay gold package po, ang membership po 26,600.40 pesos po, 300 point value. Ang platinum packages po, 62,160 pesos, ang point value po ay 700 point. Okay? So, ito po yung paraan kung paano kakikita. So, ito po yan. Una, pwede ho kayong kumita ng direct selling, 20% to 30%. Kung hilig mong magbenta, pwede ka magbenta. Okay, yan po yung outright income mo, 20 to 30%. Pangalawa, pwede kang kumita ng direct referral bonus. Sa direct referral bonus po, halimbawa, may pumasok sa'yo silver po, ang silver direct referral bonus po ay 800 pesos po. Ang gold direct referral bonus po niyan is 2,400. Pag yung tao naman nag-join sa'yo under you, 5,600 po sa platinum po. Ganito po yan. Ito yung scenario. Yung direct referral bonus, ganito.
Halimbawa, may pumasok si silver, may nag-join sa'yo, silver. Automatic po ang direct referral po niyan, 800 pesos po. What if naman ang join sa'yo, gold? Ang kikitain mo dyan, 2,400 pesos po. Okay, what if ang tao yung nag-join sa'yo, nag-member sa'yo? So, ang direct referral bonus po niyan is 5,600 pesos po. Okay? So, whatever package you join, direct referrals are still the same. Okay? Wala pong kaso po. Okay, ito po yung gusto kong makita ninyo about po dun sa direct referral commission na tumatakbo or existing binary or traditional binary na existing po, ito po yun. Halimbawa, gusto ko po makita ninyo ha, at least para maintindihan nyo po. Halimbawa, si A na-invite mo, tapos si A, merong na-invite, or sabi natin si A, nagdagdag ng heads. So, nag-add po siya ng A1, A, B2, B1. Sa kanya rin po yan. Nagdagdag siya ng heads, dalawa. Okay? Another heads ulit. Another heads ulit. So, total heads na dinagdag niya po ay nangyayari po ay 6 heads po. So, lahat ng direct referral po niyan, okay, mapupunta pa rin dun sa taong nagdagdag ng heads. Kagaya na lang to si A2, ang direct referral nandito kay A1, ito si A3, ang direct referral po niyan kay A1. Ito si B2, ang direct referral po niyan ay kay B1. Ang direct, ito si B pag nag-join, si B3 pag nag-join, ang direct referral po niyan ay si B1. So lahat ng direct referral dun mapupunta yan. So unlike po sa IWON, ito po yung beauty po. What if ikaw, meron ka na-invite si A. Si A, siyempre, nag-member, bumili ng platinum package, ang direct referral mo is 5,500 pesos. What if si A nagdagdag ng account? So good news po, ang direct referral po niyan ay aakyat sa'yo. Okay? Eh what if nagdagdag ng ulit ang account si A? So good news po, ang direct referral po niyan another sa'yo. And good news po, nagdagdag po ng heads po si A, so another 5,600. Another heads po, another 5,600. Nagdagdag ng heads, another 5,600. Nagdagdag ng heads, another direct referral bonus po is 5,600 pesos po. Alam nyo guys, bakit ganito po yung idea po ng direct referral commission namin? Simple lang po. Kung meron man dapat paboran, dapat yung taong nag-invite. Ibig sabihin, kung meron man dapat ang unang makinabang yung taong nag-invite sa inyo. Okay, yun po yung advantage po ng direct referral bonus mo. At least, yung advantage po niyan, gaganaan ka talaga mag-direct. Kasi lahat ng direct referral po niyan ay aakyat talaga sa'yo. Pag every time nag-multiple heads po yung mga members or leaders ninyo. Okay? So, ang total na kikitain mo direct referral, kung meron mang 7 na nag-platinum under you, so 39,200 pesos. O kaya naman yung in-invite mo, bumili ng 7 account, lahat ng direct referral ay aakyat sa'yo. So, kikitain mo dyan ay 39,200 pesos po na Pitong account. Okay? So guys, ito po yung beauty po niyan. Every time that your personal sponsor buy additional heads, yung direct referral commission will still be yours. Okay? Okay, indirect referral bonus po tayo. So may mga position tayo, silver, gold, and platinum. Sa first generation mo, kung ikaw ay silver, kikita ka ng 5%. Kung ikaw naman ay gold, 8% ka. And sa second generation mo, kita ka ng 5%. Kung ang position mo naman ay platinum, kikita ka ng 12% sa indirect referral bonus mo, and kikita ka ng 8% second generation mo, and kikita ka ng 5% sa third generation, indirect referral mo. So, paano po yan? Ito po yung scenario. Sa indirect referral po, halimbawa silver ka. Tapos may pumasok. Nag-platinum po yung in-invite mo. Nag-platinum po siya. Tapos, meron din siya na-invite, nag-platinum din po to. Okay, good news po. Dahil nag-platinum po, so siyempre, meron pong direct referral po yan. Yung taong inimbitahan mo, eto, matindi. Ang malupit po niyan, good news po. Sa 5,600 na kinita ng downline mo, good news po, meron ka dyang 5% kung ikaw ay silver. So, 5% po ng 5,600, 280 pesos. Eh, what if itong taong inimbita mo, naka-recruit o naka-invite, nag-join, 20 yung nag-member sa kanya. So, 280 pesos indirect referral. So, times 20 na indirect, so kita ka ng 5,600 pesos mo. Kung ikaw ay silver pa lang. Eh, what if, ito, so ito po, yung total indirect referral bonus mo is 5,600. Okay, what if, kung ikaw naman ay gold? So, dahil gold ka, nag-member ng platinum, yung inimbitahan mo, at yung inimbitahan mo, meron din na-invite na platinum doon, so meron din kitang 5,600. And good news po, dating 5% ka, kikita ka na ngayon ng 8% doon sa 5,600 niya. So, 8% ng 5,600 pesos, indirect referral for 448 pesos. Eh what if kung merong 20 recruit o 20 direct na nag-member, so kita ka ng 8,960 pesos. And good news po, dahil gold ka, what if meron po na-invite ulit, platinum? Siyempre, may direct referral po yung invite ng invite mo. Good news po, another 5% ka na naman ulit doon. So, 280 pesos, eh kung paano kung 20 silang lahat, yung nag-join, so kita ka ng 5,600 pesos po. Your total indirect referral bonus is 14,560 pesos po. Ang malupit ito. What if kung platinum ka ngayon? Tapos, siyempre, nag-platinum din yung invite mo, at yung invite mo nag-platinum doon, meron pong 5,600 po nakikitain yung inyong direct member mo. Good news po, instead na 8% ka, kikita ka na ngayon ng 12%. Okay, 12%. 12% ng 5,600 pesos po, so equal to 672 pesos. Eh, what if kung meron 20 direct, yung invite mo, so kita ka ng 13,440 pesos po. Eh, what if yung invite ng invite mo, meron ding na-invite? Siyempre, kita rin indirect referral. So, 5,600, good news po, 8% ka naman dyan. 448 pesos po. What if kung may 20 member po or 20 nag-join, 8,960 pesos. Eh, what if yung invite ng invite ng invite mo, merong na-invite, nag-platinum din. Siyempre, may direct referral po yung nag-invite. So, good news po, another 5% ka pa rin dyan. So, 280 pesos, what if kung 20 yung invite? So, kita ka ng 5,600 pesos po. Ang total, your total indirect referral bonus is 28,000 pesos po. So, guys, indirect referral bonus pa lang po yun. So, meron po tayong match sales bonus po dito. So, paano ba yung match sales bonus na yan? So, may mga position ho tayo. Pag silver po ang position mo, ang pag platinum, I'm sorry, pag platinum po ang position mo, okay, 8,400 pesos po ang match sales bonus natin or pairing bonus po. 22 pairs per day po tayo. Ang maximum pairs po is 22 pairs per day. Pag ang position ay gold, syempre, ang match sales bonus po niyan, 3,600 pesos po, 16 pairs per day ang maximum pairs. Pag ang position ay silver, ang pairing bonus po niya 1,200 pesos po, 10 pairs per day po tayo. Guys, ang maganda ho sa atin, wala po tayong AM, wala tayong PM, wala po tayong cycle na kung saan mapapa-flash out ka. Yung iba, yung existing binary ngayon na tumatakbo, mostly, pag nagpasok ka ng maximum, halimbawa, dun sa existing company, nagpasok ng 8 sa umaga, nagpasok ng 8 sa gabi, flash out ka na. So, ang nangyayari ngayon dun sa, instead nga naman, ano, dapat hindi ka pa flash out kasi ang nangyari, pag ganun, sinagad mo yung max pairs mo, napa-flash out ka. Unlike sa atin, pag nagpasok ka ng 10 sa left, 10 sa right, kung ikaw ay silver, hindi ka pa flash out. Mapa-flash out ka lang pag may pumasok ng 11 sa left, 11 sa right, doon ka pa lang mapa-flash out. Yun po yung totoong maximum pairs. Yun po yung totoong flash out. Alright? So, good news po. Ito po yan, yung match sales po natin. Ito po yung match sales pairing system ho natin. Paano po ba nagpe-pair? Eh, paano kung may pumasok silver? 100 point, 100 po ang point value po niyan. Eh, paano kung may pumasok naman sa kabila mo? Platinum. Siyempre, ang point value po niyan, 700 point. So, anong mangyayari? Paano ipapares po niyan? So, ang pares po niyan, 100 points. Ang kailangan lang po, 100 point value sa left, 100 point value sa right. So, ipapares ho natin yan, 1,200. So, meron pong matitira. Mababawasan po yung 700 point. So, ang matitira po dyan ay 600 point value yung waiting. Eh, paano kung ganito, may pumasok?
300 gold. Ang point value po niyan 300. Ipapares po natin dun sa waiting na 600 point value. So, kita ka dyan 3,600. So, mayroon pong natitira pong 300 point value na waiting. Eh, what if kung ganito, may pumasok na gold? So, ang gagawin ho natin, 300 point value, ipapares ho natin sa natitirang waiting na point value na 300. So, kita ka na dyan 3,600, ang matitira po 0 point. So, dagdag bawas, dagdag bawas lang po ang mangyayari po dyan. Alright? So, panglimang ways, limang paraan na kitaan. So, meron tayong tinatawag na direct referral bonus upgrading income. Paano po ba yan? Pag silver ka, at meron kang invite na nag-silver po, direct referral mo 800 pesos. Eh, what if kung ganitoan? Ganito. Nag-silver, tapos nag-upgrade, gold. Dating silver, naging gold. So, good news po. Another direct referral, 2,400 pesos po. What if silver ka, tapos nag-upgrade yung invite mo from gold going to platinum? So, good news po. Ang direct referral mo dyan, another 5,600. So, good news po. Ang total kinita mo dun sa taong every time na nag-upgrade po, 8,800 pesos po. What if meron po siyang 15 heads from silver, in-upgrade, ginawang gold, from gold, ginawang platinum. So, ang total nakikitain mo dyan sa direct referral bonus na nag-upgrade pa lang, 15 heads times ng 8,800, 132,000 pesos sa isang direct pa lang. Eh, what if you have 10 direct referrals? So, kita ka ng 132,000 per direct referral. Eh, what if kung meron kang 10 direct? So, kita ka ng 1.3 million ang kita mo sa direct referral bonus na nag-upgrade. So, guys, take note, this is only direct referral alone. Direct referral pa lang, kikita ka na ng malaki. Match sales bonus upgrading. Eh, what if kung pag-usapan naman natin yung lahat ng nag-upgrade from silver, gold, going to platinum. Ito po yung scenario. Silver ka. So, ang pairing bonus po ng silver po is 1,200. Eh, what if nag-upgrade po? Nag-upgrade po ng gold. Yung left mo na silver, nag-upgrade ng gold. Yung right mo na silver, nag-upgrade po ng gold. So, ang pairing bonus po niyan, o match sales bonus po niyan, 3,600. Dating gold, yung member mo, nag-upgrade din.
ng platinum. Kahit silver ka at yung member mo nag-upgrade ng platinum, yung kaliwa mo, halimbawa, nag-upgrade from gold going to platinum. Yung right mo, gold, nag-upgrade going to platinum. So, ang pairing po niyan, 8,400 pesos po. So, kita ka dyan ng 13,200 pesos po every time na nag-upgrade po yung member mo. Ito po, what if bumili po ng 15 heads? Ang total match sales bonus nyo po dyan, 15 heads ang binili. Tapos, nag-upgrade from silver to gold to platinum. 13,200 pesos po. 198 pesos po ang kikitain mo per one direct pa lang po yan. What if you have 10 direct referrals na nag-upgrade from silver, gold, platinum? 198,000 pesos po. Times 10 direct downline, meron po kayong 1.9 million o 1,980,000 pesos po. Take note, this is only match sales bonus alone. So, kumpitin ho natin yung direct referral and match sales upgrading income. Yung total income mo dyan, direct referral bonus kanina na pinakita ko sa inyo, 1,320,000. Tapos yung match sales bonus naman dyan is 1,980,000 pesos. So, ang total income mo dyan from direct referral and match sales na nag-upgrade, ito po, upgrade pa lang po to, 3.3 million ang total income mo. Okay, mag-usapan naman ho natin ang pinakamagandang compensation plan na meron sa amin. Ito po yun, yung loyalty commission po. Pag ang position mo ay silver, kikita ka ng 5% loyalty income sa first generation mo. Pag ang position mo naman ay gold, kikita ka ng 8% sa first generation mo. Eh, good news po, another 5% po sa second generation mo. Pag ang position mo ay platinum naman po, dati 8% lang kung gold ka, ngayon 12% ka na ngayon. And good news po, 8% ka naman sa 8th generation and 5% naman ang kikitain mong loyalty income sa third generation mo. Ito po yung scenario ng loyalty commission natin. What if silver ka? Meron kang na-invite, nag-platinum. At yung platinum mo, kumikita ho ng 1 million yung direct member mo. Yung existing traditional binary kasi, pag isa lang ang tumakbo, wala ka nang kikitain. Kasi alam naman ho natin pag sinabing binary, kailangan may pumasok sa left, may pumasok sa right, doon ka palang kikita. Eh what if sa atin, isang line lang ang tumakbo sa'yo, wala ka nang kikitain. Unless dito sa loyalty commission natin.
What if isang linya lang? Wala kang left, wala kang pairing. Isang line lang ang tumatakbo. At yung downline mo, sobrang sipag, sobrang galing. Kumita ng 1 million per month. Good news, dahil silver ka, 5% ang kikitain mo. So 5% po ng 1 million, kita ka ng 50,000 pesos po. Every month kung nagwa 1 million po yung member mo. Alright? So total loyalty commission, 50,000. What if kung gold ang position mo? May na-invite ka. Halimbawa, platinum po siya. Nagwa 1 million po siya. Instead nga naman na 5% ka, dahil gold ka na, 8% na po ang kikitain mo. So, 1 million po ng 8%, 80,000 po ang kita. What if yung invite mo, meron ding na-invite? At kumikita din po ng 1 million. So, good news po, dahil gold ka, 5% ka sa second generation mo. So, 5% po ng 1 million, kita ka magkano? 50,000 pesos po. Your total loyalty commission is 130,000 pesos. Kung kumikita sila every month, every month po yan. Doing nothing. What if kung platinum ka? Ito good news. Remember mo platinum, what if kung kumikita po siya ng 1 million, dati 8% ka lang nung gold ka, ngayon 12% ka na ngayon dahil platinum ka. So kita ka ng 130,000 pesos. What if yung invite mo, nag-invite din? At yung invite niya ay kumikita rin ng kagaya ito, 1 million din po per month. 8% ka dyan, so 80,000 pesos ka. What if yung invite ng invite mo, may na-invite din at kumikita ng 1 million? So pwede po mangyari din yan. So 1 million ng 5%, how much? Kita ka ng 50,000. Your total loyalty commission, 250,000 pesos. Guys, kung loyalty pag-uusapan natin, ito po yung loyalty. Na talaga yung tao kumikita na ng loyalty income doing nothing. Alright? Kasi maski papano, nung nag-start ka, pinaghirapan mo din yan. Alright? So, maski papano, mangikinabang ka na ngayon kahit strong leg mo yung taong nag-join sa'yo. Okay? Okay. Let's proceed. Di lang ho yan. Ang beauty po niyan, meron kami tinatawag na reward points or tinatawag ho namin safety net. Yung sa existing binary, pag nagpiprepare ka, tatambakan ka ng napakaraming product. Na in the end, akala natin safety net, tapala hindi pala sa safety net. Nagiging bad ngayon ito sa magiging distributor. Kasi darating ang point, dadami ang gift check mo o prepare mo. Pag naipon ang prepare mo, Ang ginagawa kasi ng existing mga binary company or existing company, puro mga product yung ipinapalit dyan. So, ang nangyayari po, natatambakan ngayon yung mga distributor ng napakaraming product. Kaya ang gagawin ngayon para mabenta na mabilis, anong gagawin? Ibebenta ng underprice. So, ang tawag ho namin doon, black market. But ang totoo ito, ang nakakalungkot, yung mga member mo nag-uumpisa pa lang. Member mo nagbebenta ng tamang presyo, tapos ikaw, tapos yung sponsor mo or yung taong merong reward, merong pong gift check na product, ibebenta niya ng mababa. So kawawa po yung mga bagong distributor na nag-uumpisa pa lang, nagbebenta ng tama, tapos meron pong nauna na hindi naman nagbebenta ng tama. So, ang nangyayari po, unfair po ito sa mga bago pa lang. Okay, what if kung ikaw yung bago na yan? Alam ko, yung iba nakaranas na ng ganyan. Pero good news po, sa atin sinolusyonan namin yan. Kasi darating po ang point na mararanasan din po ng IWON po yan. Pero wag ho kayo mag-alala. May solusyon na po sa ganyang paraan para yung distributor na nag-gift check, hindi na ho siya matatambakan na napakaraming product. Okay. Pag sinabing safety net o pag sinabing fifth pair, ito po yan. Halimbawa, first pair, second pair, third pair, fourth pair, fifth pair. So, instead na 1,200 babayad sa'yo, 300 point value po yung reward point value mo. Good news po. Ito po yung reward point. Meron ka na-invite. What if in first generation mo nag-fifth pair? Good news po. Meron kang 100 pesos po dyan. What if kung ganito? Kung ikaw ay meron kang na-invite, nag-fifth pair, may 300 pesos ka. What if in-invite mo, may in-invite, nag-fifth pair din, good news po, another 100 point reward points po kayo dyan. Kung ikaw ay gold. What if kung ikaw ay platinum? Yung platinum, meron kang na-invite, nag-fifth pair, good news po, 100 reward points ka. What if invite mo ng invite, in-invite mo, meron din nag-fifth pair, good news, 300 point, reward points ka. Eh paano kung yung in-invite na merong in-invite na in-invite mo, meron ding invite na nagpiprepare. So good news po, another 100 pesos po reward points. So lahat ng point value po, maiipon po lahat ng points. So good news po, with the accumulated reward points, you can redeem it as follows. Ano po ito? Ano po ito mga ito? So hindi ka matatambakan ng product, may option ka na kung saan mo pwedeng i-redeem yung product. Pwede pong cellphone, pwede pong laptop, o pwede pong car loan. So at least, maski pa paano, yung mga product na dapat Na masisira, hindi na masisira kasi ito po, meron na po tayong option. Kasi ang nangyayari po sa mga existing or traditional na binary income, yung mga paper po nila, natatambak po. So, yung nangyayari po, hindi rin po nabebenta po ng tamang presyo kasi nga, instead na masira, ibenta na lang ng mabilis. Okay? So, yung iba po, forced maintenance ang nangyayari. So, kahit ayaw mo ng fifth pair, ang nangyayari, wala kang choice. Nagkakaroon ka ng fifth pair kasi nasa system niyan. Sa atin, opo dito, wala, opo dito, may fifth pair po tayo, pero at least may option ka kung anong gagawin mo sa fifth pair mo. Okay? So, good news po. We also have unilevel bonus po for your residual income. So, lahat ng product na bibili mo o repeat order purchase po, lahat ng yan meron pong unilevel income po. Okay? So, guys, thank you for watching this. Guys, grab this opportunity. Remember the law of first. Iba pa rin talaga yung nauna kaysa nahuli. Okay, kung nauna ka na, kaya wag, kung ikaw ngayon, nauna ka na ngayon, at ikaw ay unang nakapanood nito, guys, wag kang magpapahuli. Wag na wag kang magpapahuli. Alam ko, pwede mong isipin na hindi ka kikita dito sa IWON, pero pwede mo ring isipin na kikita ka sa IWON. Pero guys, kung mag-iisip ka lang naman, mas maganda na mag-isip ka na kikita ka kaysa naman mag-isip ka na hindi ka kikita. Guys, may mga taong mag-iisip ng negative, may mga taong nag-iisip ng positibo. Pero kung mag-iisip ka lang naman mag-isip ka lang naman, mas maganda na mag-isip ka ng positibo kaysa naman mag-isip ka ng negatibo. Guys, nasa iyong kamay pa rin ang desisyon. So, with that, maraming maraming salamat po, especially sa mga nakapanood ng video ito. Thank you very much. At sa mga taong nag-share ng video ito, kontakin nyo na po siya. Huwag ho kayo mahiyang tumawag sa kanila o i-PM po sila. Anything concern, pwede nyo na silang tawagan, pwede nyo na po silang kontakin. With that, maraming salamat po sa inyong lahat. More power. God bless po sa inyong lahat and to God be the glory. IWON is I wonderful because you won and I won. Thank you.